Magandang araw mga kalandas. Ang ebanghelyo natin ngayong araw ay mula sa Mateo 19:13 hanggang 15. Ito po ay inong pinalangin ni Jesus ang mga bata sa kanyang pagmiministro malapit sa Ilog Jordan. Alam nating mahal ng Diyos yung mga bata dahil sila ay bunga ng pagmamahal at sila po yung kinabukasan ng kaharian ng Diyos. Yan ang karaniwang tema ng komentaryo sa ebanghelyo na to. Pero dito po, sasabihin natin na ang mga bata rin ay minsan hinahalin tulad sa mga bata pa lang sa pananampalataya. Sila po yung mga kinikilala pa lang ang Diyos o hindi pa malalim ang relasyon sa ating Ama sa Langit. Sa unang talata po ng Ebanghelyo na susulat, may mga nagdala ng bata kay Jesus upang ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay at sila'y ipanalangin. Ngayon po ay dalawang bagay ang nais kong ibahagi na bunga ng aking pagninilay. Sana kayo rin po ay magkaroon ng personal na pagninilay dito. Una para sa akin ay mensahe para sa mga kapwa ko pong seryoso ng sumusunod at nagseserbisyo sa Panginoon. Alam niyo po kung sino po kayo. Ako po ay isang magulang. At tuwing pinapakilala ko yung anak ko, alam niyo po, sabi ko si Timothy bilang aking pamilya o yung aking asawa na si Odessa, pinapatong ko yung aking kamay. At sinasabi ko, ito ang anak ko o ito ang aking asawa. Pansin niyo po ba? Pag ganyan, no, may kapangyarihan ang simbolismo ng pagpapatong ng kamay o ng braso o laying of hands. Dahil ito po ay simbolo ng pagkilala natin. Para sa Diyos, ito ay simbolo ng kanyang pag-aangkin sa atin bilang mga anak. Ang unang panawagan ko po sa ating mga Kristiyano ay akayin natin ang mga bata at yung mga bata sa pananampalataya patungo kay Kristo. Ipapanalangin din po natin sila, akayin at sabihin, ito po ay aking kapatid, Panginoon, inyong anak para inyo pong basbasan. At sana yan ang maging simula ng kanilang mas malalim na pagsamba sa Panginoon. Pwede natin silang dalhin sa simbahan, yan po yung mga pwede, o sa mga charismatic community na kinabibilangan po ninyo. Pangalawa po ko pong mensahe ay para sa mga bata at yung mga tulad ko noon na bago pa lang kinikilala ang Diyos. Alam niyo po, mahal po kayo ni Jesus. At gusto niyang hipuin ang buhay ninyo. Gusto niyang baguhin ang buhay ninyo. Bigyan kayo ng kapangyarihan. Bigyan kayo ng kagalingan at ginhawang tunay. Gusto niya kayong ipanalangin sa Ama sa langit. Sana po tayo lahat ay lumapit sa Panginoon dahil tayo ay mga bata na kanyang anak. Maraming salamat sa pakikinig, kapatid. Sana nahipo ng salita ng Diyos ang inyong puso ngayon. Ako si Paul Gerard Saret. Ito ang Landas ng Pag-asa.